Doon ang maganda maligo.
Doon, no?
Wow.
Parang maganda mag-outing dito. Ang ganda niya, oh.
Yan guys, mag-iwan tayo ng sticker dito sa may part ng Taposo, sa may tulay, Steel Bridge. Hindi ko alam kung anong tawag dito eh. Ayan. Dito na lang natin iwan sa may gilid. Ayan. Para kitang kita. Di naman siguro ulan. Sa mga followers natin dyan, kunin nyo na po. Ayan.
Guys, talagang napakalinaw ng tubig dito. Ayan, oh. Babalikan ko talaga to pag may time.
May naliligo rin siguro dito.
Parang ang sarap tumambay, sariwang hangin.
Oo.
Tapos malinaw yung tubig, sarap magtampisaw. Ayan, thank you for watching guys. Sana nagustuhan nyo ang aming video.
Tema na lang ako dyan, Kit. Wow.